Sa video ito, pag-usapan natin kung paano magputol ng tint sa harapan ng ating mga sasakyan. Ano yung mga advantage nito at kung paano yung pagdi-D I Y. So kagaya ng concept dito, uh, binutasan natin kasi madilim yung kita natin. Dito naman sa front natin, kapag madilim or gabi is madilim din yung kita natin. So nahirapan tayong sumipat ng ilaw, kung kaya naman yung tint natin dito, hindi naman po natin siya tatanggalin ng buo. Hahatiin po natin siya the way na magagamit pa rin po natin siya sa umaga. Also, pag sa gabi, hindi po tayo mahirapan uh, makita yung kalsada. So kung di nyo pa po napapanood yung pagkat natin dito sa ating uh, side mirror, pagkat po natin ng bilog, nandito po yung video na yon. Same concept lang naman po yung gagawin natin kung paano natin to kinat. Ganon din po natin to ikakat. So dito, bilog lang yung pagkakat natin. Pero dito, diretso. So tingnan din natin kung ano yung sukat yung maganda, kung anong size, paano yung step by step ng pagputol, yung putol po natin siya ng tuwid, at also kung may matirang sticker, paano po natin siya tatanggalin. So yun, umpisa na po natin. Dito yung naging guide natin is cardboard, illustration board. Pero dito yung magiging guide natin dahil medyo mahaba siya is tape. Yung challenge lang dito is maipantay natin maikabit yung tape from dito sa gitna hanggang dun sa dulo. So kaya naman may ruler tayo dito para susukatin natin all sides, tapos ite-tape natin siya ng uh, masking tape po natin. So yung ginawa natin, sumukat na lang tayo ng isang ruler dito, kabilaan. Tapos tinape po natin yung sinulid para yan na po yung magiging guide natin. Ngayon, magte-tape naman po tayo dito sa loob para yun po yung magiging guide natin. Syempre hindi natin pwedeng gawing guide yan. Magpi-freehand po tayo ng cutter. Gawa po tayo ng guide dito sa loob. Tape po natin kasi yung film po ng tinted is nandito sa loob, wala po sa labas. By the way, hindi po siya totally straight. Medyo niluwag ko yung sinulid tapos hinayaan ko siya mag-fall dito sa gitna kasi kailangan natin sundin ng konti yung shape ng uh, sasakyan po na yung windshield natin sa harap kasi hindi po siya totally straight. Medyo baduy po siya kapag straight po siya na ganyan. And medyo nakakurba po yung sasakyan natin. Kaya kung medyo pantay po siya dito sa labas is hindi po siya magandang tignan. So ayan, nakakurba po siya dito sa bandang ilalim para sumunod po siya sa hugis ng windshield natin. Ayan, oh. So sa pag-tape, basic concept, gamit lang tayo ng tape, sundan natin yan, masking tape gamit natin hanggang dun sa dulo. So ayan, nalagyan na po natin siya ng tape. Diretso, sinundan lang po natin yung sinulid. So medyo parang hindi lang tugma dito kasi Sa ilalim na view, ayan, pantay siya. Pero pag dito, makapal kasi yung salamin nitong windshield. Kaya ganon. Pero ayan, nasundan natin siya dulo hanggang dulo. So sa labas, hindi makita yung tape na ina natin. Pero ayan, sinundan lang po natin yung sinulid. Gagamitin po natin pang cut is cutter or itong high precision, yung medyo matulis. Medyo ano lang to, medyo delikado lang gamitin kasi nga matulis. Pero ito na yung gagamitin natin. So sa mga nagtatanong kung masusugat po ba itong ating mga salamin kapag syempre matalim yung gagamitin natin. Hindi po, dahil scratch resistant po ito. Katulad po yan ng material sa mga sliding window kung di ako nagkakamali, na kapag uh, ginasgasan natin ito, walang mangyayari. Scratch resistant nga po. So sa mga nag-aalala, wala pong mangyayari. So kahit D I Y nyo po yan, huwag po kayo matakot. Importante, pantay po yung pagkakagawa nyo, tsaka tama po yung procedure, lalo na sa pagbabakbak na sticker. So mamaya na yon. Ngayon, guguhitan lang natin itong taas na part yung ginawa natin guide, gamit tayo ng cutter. Uh, dapat mapantay po natin yan para pag binaklas po natin, pantay din yung lilitaw. So magre-reflect lang yung pagcut natin dun sa magiging output po natin. So mamaya lalagyan din natin yung ilalim kasi taas baba yung tint natin. So sa gitna yung tatanggalin natin. So cut lang tayo. Ito yung gagamitin natin. Nandito na tayo banda. Ayan, tuloy-tuloy lang natin hanggang makaabot tayo sa dulo. So ayan, malapit na tayo sa dulo. So yun, nakaabot na ako sa dulo. Pabalik na ako nito. Medyo dodoblein ko lang para if ever magbabaklas na tayo ng uh, ating mga tint, tint film is wala nang sablay. Kumbaga dire-diretso na. Okay, nasa taas, isang ruler, yung haba one feet to. Dito sa ilalim, tansyahin natin mga ano lang siguro to. Mababa lang, angat lang ng konti dito sa sticker para may tint pa rin kahit papano. So yung tint sa ilalim, yan yung sukat niya, one hundred millimeters naman po. So tignan natin sa loob. Ayan, medyo naka-curve din siya. So yung hacks ko dito para mag-curve siya, pitikin natin sa gitna. Ayan, pitikin natin sa gitna para sumunod siya dito sa kurba dito sa ilalim. So yan, same thing, tape natin dito sa ilalim, tas cut na po natin siya. So yun, natipan na natin. Cutter ulit tayo. So yan, diretso, tinignan ko sa labas, okay naman yung view niya. So yan, cut na lang natin, tas bakbak. So yun, nakat na po natin siya. Dito makikita rin natin yung difference ng ayan, no, tinted at hindi tinted. So dito sa ginawa natin kanina, ay yung bilog, ayan, no. Ngayon nakikita na natin yung ano, pati dun sa kabila. Pero dito, ngayon makikita natin yung difference kapag natanggal na natin to. So bakbakin lang natin siya, gamit tayo, or tanggalin muna pala natin yung tape. Tanggalin lang po natin yung tape. Ko lang kung kita pa, pero itong tip natin, ayan, ito nakikita pa naman ng konti. Ito yung panghahablot natin. So start tayo sa corner, tapos hablutin natin siya para masungkit natin. Tapos yun yung hihilain natin.
Ayan po, ayan po yung na ano natin. Gamitan natin ng steamer para lumambot. Yung dikit po niya is hindi po maiwan. Pero sa case po natin wala tayo steamer, magiging practical po tayo. Gagamit na lang po tayo ng W D forty. Ayan, medyo nauunti-unti naman natin siya. Ayan o. Medyo yung dikit nakikita ko na sumasama lang. Ito po, unti-unti. <laughs> Ayan o, nabubuklat na natin siya. Ang liwanag oh. Para tayong sumisilip sa ano, bintana. Grabe yung tinted nito oh. Kaya wala tayong makita pag gabi eh, promise. <laughs> Delikado. Kaya in, ina, inagad ko talaga to kasi nahihirapan akong ano, sumipat sa ano, sa kaharapan natin. Kahit may ilaw yung sasakyan, hindi mo siya makita. Ayan guys, muna natin siya natatanggal. So isang kamay, tapos hihilain natin siya. Taas hanggang baba na siya. May mga naiiwan lang na dikit. Nakikita ko yung mga dikit, yung mga stick. Ayan o, sa ilalim. Ayan yung mga dikit. So dire-diretso na natin. Konti-konti lang naman yung dikit eh. Hindi naman siya yung ano, mga spot-spot lang. So yun, ayun o sa ilalim. So liwasan lang hanggang makaabot sa dulo. So diretso na natin. Ayan, buti na lang maganda yung pagkakakat natin. Kasi kung di maganda yung pagkakakat natin, magtutuloy-tuloy yung hiwa hanggang sa taas. So dito sa case natin na to, buti na lang din, diniinan natin. So yun lang din yung hack. Ayan, na-rip na natin. Ayan, para mapakita ko sa inyo yung itsura. Ayan, mag high beam tayo. Ayan o, liwanag guys oh. Ayan, naka high beam tayo. Ayan oh. Itong part na to, yung black. Ano yan? Ah, tint yan. O, di ba? Ang layo ng pinagkaiba. So, sa ilalim, ito. Ayan, di natin sinama. So, kung kaya naman, kita. Kita naman sa ilaw. Pero ito, ang dilim ng ano, impact niya. Kaya naman good yung ginawa natin. Sa labas, tignan natin. So, sa labas, ito yung itsura niya. Ayan o, liwanag. Medyo umulan na pala. Tapos ito yung bilog sa may side mirror. Ayan o, sakto lang yung ginawa natin. Kitang-kita tayo sa loob. Pero okay lang kasi mas safe tayo sa pagmamaneho sa gabi. Kita rin natin yung labas. Ayun, last step, gamit lang po tayo ng W D forty. Basahan sa mga konting ano, dumikit. So for sure, tanggal na agad yan. So at least ngayon ay ipakita ko sa inyo yung itsura niya pag nasa labas at nasa loob. So yun lang naman yung mga step by step process. So magpapakita din tayo ng video soon sa umaga kung ano itsura niya. So ganito na po yung itsura ng ginawa natin. Ayan, ito yung itsura niya sa umaga. Naka half tint or sa gitna lang yung nakat. Ayan, maganda pa rin naman tignan, presentable. Tapos sa loob naman po, ito yung itsura niya para ma-visualize nyo rin.
Ayan siya. So sa gabi, kung makikita nyo, medyo hindi masyadong visible, pero ngayon ayan siya. May mga ilang dikit pa tayong hindi natatanggal, pero tanggalin na lang natin uh, maya maya. So W D forty lang yan. Yung dito natanggal ko na eh. So konting kuskus na lang yan. So yan, napakagandang tignan. Ito na po itsura niya sa kalsada. Ayan, kung makikita nyo yung difference. Malaking tulong din yan, lalo na paggabi. So dito sa side mirror, ayan o, liwanag. Kabilaan nilagyan po natin yan. So yun, goods na goods. Malaking tulong po para gumanda yung vision natin. Also, yung glare natin, hindi pa rin naman ano, masyadong tumututok dito dahil partial lang naman yung pinutol po natin dito sa gitna.